Samantala, hanggang January sixteen na lamang ang pagsasubmit sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B ng mga bagong identification cards o I D ng mga taxi drivers. Yan ang paalala ng ahensya sa mga operators ng taxi. Kailangang maipasa sa ahensya ang listahan ng mga authenticated o mga lehitimo na taxi drivers na pumapasada kasama ang kanilang mga pictures at ilang personal na impormasyon na nakalagay sa bagong template na gawa ng L T F R B. Ang I D system para sa mga taxi driver ay ipinatupad ng ahensya upang maiwasan na ang sunod-sunod na krimeng kinasasangkutan ng mga taxi drivers. Sa January sixteen, hindi maaaring bumiyahe ang mga taxi na hindi kabilang sa I D system, samantalang pagmumultahin naman ng five thousand pesos kada unit ang mga operators na lalabag dito. Maaring makuha ng mga hindi pa nakakapagpasang taxi operators ang bagong template ng I D sa website ng L T F R B sa w w w dot l t f r b dot gov dot p h.
We will also conduct reminder operations. Pupunta ang aming mga enforcement teams sa mga matataong lugar, mga malls, by next week before the fifteenth para mai-remind sila. Hindi naman ho natin sila pinagbabawalan pamasada. Pag nahuli natin na wala silang mga I D na nakasabit, ayon dun sa ating by January sixteen, ay mahuhuli po sila at mapapatawan ng limang libong penalty bawat unit.